Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. So eto, panibago na naman nating revelation, no? Marami na naman review, nagre-review kay Diwata. Ngayon, natanggap niya na ang mga biyaya, no guys? So maraming may sasakyan, marami na sasakyan ata. Ewan ko, dalawa na nagbigay ng sasakyan bukod dun sa motor ni Rosmar. At 'di ba? Hindi naman nalilingid sa inyong kaalaman, 'di ba? Ang dami ng mga biyaya nagdadating. Ang tanong, yung iba po guys, no, masyado na po nako-question mark kay Diwata at sinasabi nila na parang nag-iba na daw, nag-iba o nag-level up na daw si Diwata. Bukod doon sa nag-level up na yung kanyang buhay, nag-level up na rin daw ang kanyang attitude. So, <laughs> yun nga po ang question ng marami. Bakit nga po daw? No? Bakit nga po daw ang ibang mga vlogger na maliliit ay hindi masyado niyang pinapansin? Yung mga walang binibigay, hindi daw niya pinapansin. At ang mga pinapansin lang daw niya ay yung mga nagbibigay o yung mga kilala, no? Minsan nga naguguluhan din siya siguro si Diwata kasi minsan may mga lumalapit sa kanya na mga influencer o mga yung talagang mga million ang view, million ang followers, katulad na lang doon yung kay Mateo, no, yung kay Mudra, no, na hindi niya alam, hindi niya nakilala, siguro hindi niya napapanood yun, na million ang followers, no, ni Mateo, no, ni Matthew pala, Matthew, <laughs> ni Mudra, no, na naisnab niya. At marami pa, marami pang mga vlogger ang hindi niya minsan kilala na minsan eh nababypass niya o yung tinatawag na hindi niya na pinapansin. Siguro hindi lang po kilala ni ano yun, ni Diwata. Kasi minsan talaga kahit naman ako, no, kahit ako naman eh, minsan may mga vlogger na kahit marami silang followers, lalo na kung hindi ka mahilig manaliksik sa social media o sa Facebook, yung mga ano nila, yung mga vlogger dyan na iba, na milyon na pala ang view. So, kung hindi mapanaliksik si Diwata, ganun po talaga, hindi niya makikilala at nai-snap niya po yon. At yun nga lang po ang mahirap, no guys, no? Minsan nasasagasaan si Diwata na talaga namang hindi niya alam nasasagasaan niya na at maraming naghihinanakit kahit po yung mga kababayan niya, no, mga taga-Northern, no, ayun po nasasagasaan niya na. So ganun po talaga ang mga halimbawa, alam niyo guys, no, yung maliliit na tao, yan po mga very sensitive. Dapat po yan po ingatan natin. Napapansin niyo po ba, no, yung mga artista, 'di ba, kung gaano sila ka-sweet doon sa mga maliliit na tao na kahit napagod sila, talagang ngingiti sila para magpa-picture. Mga ganun po guys. So yun po ang kulang. Kaya dapat sinabi ko nga 'di ba nung unang vlog ko noon kay Diwata, ayan magle-level up na si Diwata, dapat may tao pong mag-guide, mag-a-advise na dapat ganito, do this, do that. Kasi po, celebrity, instant celebrity na si Diwata. At kung nanonood man po si Diwata, ito lang po paalala ko, no?
Katulad ng sinabi ko, kung napanood niya yung vlog ko before na kinakailangan niya po ng advisor, tamang advisor na ia-advise yung kilos at galaw niya kasi po, sa totoo lang, daig niya po yung 24/7 na naka-CCTV. Ganun po talaga. At bawat kibot niya, bawat utot niya, bawat hinga niya, may monitor na po. Ganun po talaga, no? Walang iniwan po yan sa para ka na rin niya presidente. Kung pagkilala ka po at lagi kang pinag-uusapan, dapat po ingat ka na po yan sa mga sasabihin mo, bawat kilos mo, bawat galaw mo, talaga may nakatutok na camera. Eh siya rin naman ang may gusto niyon, di ba? Siya nga yung nagsasabi na mga basher ka man, na vlogger o whatever, welcome siya. So ngayon, nagpupunta sa kanya yung mga vlogger, maliliit o yung mga nag-start pa lang, eh dapat hindi siya magrereklamo kasi siya ang may gusto nun eh, di ba? Sabi nga niya, di ba, wini-welcome niya basher o hindi basher o maliit na vlogger, eh welcome. So ayan, nagpupuntahan. Pero kung hindi niya po masisisi yon. Kaya pag halimbawa pumunta po diyan sa kanyang parisan, eh siya po hahanapin. Dahil yun naman po talaga ang announcement niya eh, di ba? So, yan po talaga, napakahirap po talaga ang sitwasyon ni Diwata. At sana lang po, meron po talaga mag-a-advise sa kanya ng tamang pag-a-advise para at least maadvisuhan siya na ganito, ganyan, huwag mo gawin ito, yung mga ganon. Kasi talaga pong naka-monitor po siya dahil niya po ang 7-Eleven, 24/7 po talaga. At sana maging maingat siya dahil talagang magkamali lang siya ng konting kilos, konting salita, konting trato sa mga na kukuha ng picture sa kanya, ay naku, mababash po talaga siya. Ako yung tawag dito, nag-aalala lang. So kababayan, so ito kung manonood ka, no, nanonood ka man, kung mapanood mo man to, advice lang sa'yo. Alam mo sa totoo lang, sa akin muntik na rin maganap yan. Nung nag-i-start na yun, pero alam niyo guys, bang nag-uumpisa pa lang sa akin yan, in-stop ko na kasi alam ko hindi ko kaya. Hindi ko kaya ano, talagang igalaw ang mundo ko sa gano'n, yung public talaga. Sabi ko, naghiling na lang ako sa Diyos na sabi ko, ay gusto kong maging normal lang, simple lang, ayokong maging ano, sikat na sikat. Nagpapasalamat nga ako sa pagbablog ko to, hindi ako masyadong sikat, okay lang to. Yung gusto ko lang makakapag-advise ako. So dapat po talaga, pag gano'n na po at natitrending tayo, pinag-uusapan tayo, at lagi tayo napapanood sa social media, so napaka-importante po yung mga bigkas ng salita natin, yung mga galaw natin, pakaingatan natin.
Sir, sinain na.
Kasi yan po, diyan po tayo makakawa ng basher. Kaya wag po kayo magtaka, o Diwata, ikaw, wag kang magtaka kung ibabash ka minsan. Kasi nga po, lahat ng kilos mo, lahat ng sasabihin mo, eh talaga nakamonitor yan. So, yan lang po ang pinakaiiwas-iwasan. Dapat po, yan, Bawat lakad mo, bawat punta mo sa ganito, ganyan, may mga vlogger kang kasama or hindi pa man merong mga makakakilala sa'yo, ganito, ganyan, bibidyuhan ka, ganyan. Kaya ingat, ingat sa bawat kilos, ingat sa bawat salita kasi po ganyan po talaga 'pag ikaw ay pinag-uusapan, 'pag lagi kang trending, talagang nakatutok sa'yo ang masa. So ayan ha. So yun lang ang ma-advice ko at sana makarating sa'yo, Diwata, 'no? Nandiya-diyan ka na, eh. So, whether you like it or not, nandiya-diyan ka na. Ang akin lang, lahat ng sasabihin mo, lahat ng pakikisama mo sa tao, maliit man yan o malaki, nakamonitor na yan at ingat na lang din, 'no? Masaya ako sa nangyari sa buhay mo, kababayan, kaso nga lang, yun lang ang inaalala ko. Sana may mag-advise sa'yo, 'no, ng tama na ganito, ganyan. At isa pa rin po, 'no, guys, dahil siyempre si Diwata, eh, siyempre katulad din namin nasa LGBT. So, eto lang po ma-advise ko yan. Kung si Vice Ganda nga tinitira ng tinitira, may sumisilip ng sumisilip, di ba? Yan ay sikat na sikat na. Ikaw din ganun din. Talagang sisilipin ka. Kaya ingat lang din sa bawat kilos, sa bawat sasabihin. Talagang yan ang delikado po. Delikadong delikado at sana pag-aralan mo maigi yung adviser mo, mas magandang mag-advise pa, i-monitor lahat ng kilos mo, yung sasabihin mo. Okay, guys? So hanggang dito na lang guys, no? At ito ipaki-share nyo na lang para at least makarating kay Diwata na wag naman sana, wag natin siyang i-bash, unawain na lang natin siya kasi nga talagang ganun po, naninibago po siya sa kanyang ano ngayon, yung nangyayari. Kumbaga ano, para siya nakalutang pa sa ulap, hindi niya pa alam kung anong nagaganap, parang instant kasi. So ganun po talaga. Dapat katulad ng unang vlog ko na unawain niyo si Diwata, bigyan niyo ng mahabang pasensya kasi ganun po talaga. At huwag po kayong magba-bash, huwag po kayong magsasalita about Diwata na ganito, ganyan, ganyan. Unawain niyo na lang po dahil talagang ganun po talaga. Kahit kayo naman ang lumagar sa sitwasyon, ganun din ang mangyayari. So, pag instant celebrity ka, ganun po talaga. At darating at darating din ang panahon, medyo magle-lay low lang konti, pero gayon pa man, so ngayon ingatan niya na kasi tatatak yan sa pangalan niya. Okay guys? Hanggang sa muli guys, no? Huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment, subscribe sa aking YouTube channel na Osi Sera. At sa aking Facebook account, huwag niyo pong kalimutan mag-follow, mag-comment po kayo sa mga may gusto po mag-comment para at least i-explain po natin kung ano po yung mga hindi niyo naintindihan. At mag-comment po kayo kung ano po ang gusto natin nyong pag-usapan. Okay guys, hanggang sa muli at huwag niyong kalimutan mag-pray parati. Maraming salamat at God bless.